Pero yung itsura niya maganda ah. Ayun oh. Bumuborga pa. Lubar na malaki. Konti lang sila pero makikita nyo naman sa itsura eh maaangas lalo na to barkudo. Sample, sample. Yan na yung sample.
Mga bata pa anak.
Oo! Oh, clip ring eh. <laughs> May clip ring siya mga singko. Para hindi mahulog. O yun mga kasingko. Bali ngayong araw na to eh meron akong naispatan dito sa mga binagsak sa atin mga kasingko. Konti lang sila pero meron akong isang naispatan dito na pwede kayong mag-champion nang walang kahirap-hirap mga kasingko. Hindi ko alam ba't napunta sa atin itong mga tong ganitong ibon mga kasingko. Mamaya papakita natin sa inyo eh. Ang tawag nila yata dito eh, The Magician mga kasingko. <laughs> Napakaganda ng ibon. Maganda yung ibon kaso meron ako napansin sa kanya na kakaiba dun sa kanya leg band. Kung nanonood kayo ng mga viral video mga kasingko eh, na alam nyo na to yung mga technique na ganito, yung mga pinagbabawal na ganitong technique eh, nakakita ako ng isa dito sa mga dinala sa atin ngayong araw na to, mga kasingko. <laughs> Natatawa kasi ako dahil <laughs> kita ko yung singsing niya. Kakaiba. Mamaya sisilipin na lang natin mamaya dahil nga andito na ang hari ng bungag sa Tarlac mga kasingko. <laughs> Eh, medyo maganda-ganda to dahil nga kakaiba. Tawag nila dito The Magician. <laughs> Yeah, may mga kalapatids. Nagbebenta ng kalapate. Pati kaya kayo binebenta ma? At puti, pangkasal. Yan mga singko, may singsing din. Marunong sa inyo to? Anong pangalan mo?
JB po.
JB. Ikaw? Ito lagi bumibili sa akin to eh. Ano pangalan mo?
Errol.
Errol. Tingnan ko nga isa. Yung iba, ayun, nagtatago. Ayun. <laughs> Ah, dito kayo, titignan nyo kung gaano kagaling tong ano. Hindi kasi nakita ko kanina si Pogi, si Errol. Naglalaro. Tignan ko nga yung nilalaro mo, Errol. Eh no, meron siyang trumpo. Parang nung kabataan ko pa nakikita to. Meron pa palang trumpo nga na yung naglalaro ngayon, no? Marunong ka maganyan? Na? Marunong ka? <laughs> Ito yung binibenta niya, oh. Ano ba to? Babae, lalaki? Babae. Walang leg band. Magkano binibenta? Bibilhin ko yan. Sasampulan mo muna ako. Ah. Bilis! Tignan natin. Ayun, ayun, ayun. Oh. <laughs> Galing ah! <laughs> Ako nga, ako nga. Sige, sample mo nga. Sample, sample. Ito yung mga nilalaro namin ng bata nung wala pa cellphone, cellphone mga kasing ko. Yung bata. Yung mga kalapatid sa atin dyan, oh. Oh, di ba? Tatago eh. Dito kayo, mga pogi. <laughs> Titignan niyo kung gaano kagaling si Errol, oh. Sige, sige, sige. Yun, ganun pala yun, oh.
Lakasan mo ah. Nung bata nga kami, ano eh, basagan ng ganyan eh. Di ba? Ang laro niya, basagan. Habang umiikot yung sa kalaban, dapat matamaan. Tara, try natin yan mga singko. Titignan natin kung marunong <laughs> tayo magganyan. <laughs> Yan yung tinatawag nila trumpo, mga singko. Larong bata. Ayun oh, galing oh. Ako nga, sampulin natin. Mga professional lang nakakagawa nito. Sample, sample. Ito yung sample.
Bawi
Ano ba to? Pag ganyan?
Ba't pati ako baka bata ba?
Ganyan. Yun, hindi tayo marunong magtrumpo. <laughs> Yung binebenta nila eh, nakawala. <laughs> Paano nakawala?
Ano yun, uwi sa inyo yun.
Na? Uwi sa inyo yan? Nakawala, yung binebenta nila puti.
Pag di nakalipad, maglalakad pa uwi.
<laughs> Tinatawag na. So, yun eh, sample mo yung mga sample, sample nga, sample. Ito, mukhang magagaling itong mga to eh. Yun oh. Ah, ganun pala yun. Angas, mga singko. Pero nakita niyo yung tira natin kanina. Yung may pitik kasi, may pitik. Yung ginano natin, yung talagang pahiga siya, mga singko, layo na nirating. Silipin natin yung kakaunting binagsak sa atin, mga singko. Kung makikita nyo dito, eh, ito, ang ganda nito, oh. Black check din, parang anong tawag dito, parang velvet na rin, oh. Pero babae siya. Bali, ito mga singko, eh, binagsak sa atin, rumble. Ayun, oh, may mga hen, may mga kak. Ayun, oh, kak. May kak. Maganda rin itsura, mga singko. Ayun, oh, mayroon tayong red bar doon, maganda yun, oh. Kak. Tapos meron tayong blue bar na kak, mga singko. Ito, halo-halo. Meron tayong black check doon, ayun, oh. Na may konting white flight. Mukhang babae, mga singko. Konti lang sila, pero makikita nyo naman sa itsura, eh, maaangas. Lalo na to, barakudo, mga singko. May mga leg band naman sila. Lahat naman sila meron, mga singko. Kaso, meron kasi ako isang napansin <laughs> dito, mga singko, na medyo kakaiba. Ito, nag-viral na yung video na ganito, mga singko, na napansin ko lang kanina nung <laughs> binagsak sa atin, na ispatan natin yung singsing niya. Eh talagang meron palang gumagawa ng ganito. Ewan ko lang kung nilalaro niya to o ano, dahil nga <laughs> napaka <laughs> viral tong video na to, mga singko. Meron doon nagtatago doon sa may sulok na yun, mga singko, yun, no? Yung blue bar na magandang yon, eh medyo napansin natin yung kanyang ring, eh medyo kakaiba. Pero ispatan nyo na muna yung mga ibon natin dito. Ayun, oh, meron tayong hen, meron tayong cock, meron tayong red bar na cock, meron tayong black check hen, tsaka red pied na parang cock, mga singko. Ayan, mga ibon natin ngayon. Ngayon, sisilipin natin yung nag-iisa doon na, eh, nasa sulok, oh, borga pa nga, mga singko. Pero, the magician ang tawag nila dyan. Tara, kilatisin natin. <laughs> So, yon mga singko, bali, eto hawak ko na nga yung Nakita natin, naispatan natin. Pero yung itsura niya maganda ah. Ayun oh. Bumuborga pa. Lubar na malaki, mga singko kak. Ayun oh, napakaganda ng ano niya. Matigas din ang katawan. Matataba, mga singko. Ayun, oh. Ganda na itsura. Ngayon, eh, meron kasi akong naispatan dito sa kanyang leg band, mga singko. Meron na akong naispatan. Ayun, makikita niyo naman, oh, naka-leg band siya ng PHA oblong na may, ay, ito na, mga singko. <laughs> Ito na yung clip ring. Kaya minsan pag may nakikita akong ganitong oblong na may clip ring, mga singko, eh, medyo sinisilip ko. Eh, saktong-sakto naman, eh, meron tayong naispatan na isa. Ayan, oh. Ito, nagba-viral yung mga ganito, mga singko. Eh, mamaya pakikita natin kung bakit. Kasi mga singko, itong clip ring, eh, minsan ginagawa nilang stopper. Ayan, oh. May nakita kasi ako dun sa Facebook, mga singko, eh, nag-viral nung kinakarga nila sa truck. Eh, natatanggal yung kanyang leg band. Dahil yung ginamit niyang leg band, mga singko, eh, oblong. Tapos may ganitong parang stopper. Para nga siguro hindi matanggal yung kanyang singsing. Dahil yung mga PHA na ganito, mga singko, kung mapapansin nyo, meron silang butas na maliit sa gilid, mga singko, yung lalagyanan ng mga sensor. Kaso, ito, mga singko, eh, tinanggal. Ayun, makikita nyo, wala siya. Tanggalin natin yung clip ring para makita. May clip ring eh. <laughs> May clip ring siya, mga singko. Para hindi mahulog. Ay, ito, mga singko, tanggalin natin yung clip ring. Napanood ko to eh. Ngayon, nakita natin yung isa sa mga binagsak sa atin, eh, meron ganito. Ayan, oh, kung makikita nyo yung kanyang oblong, eh, wala na siyang lalagyanan ng sensor, mga singko. Ayan, oh. Nakikita nyo, wala na siya. Ayan, makikita nyo yung ano, butas na. Wala na yung lalagyanan niya ng sensor, mga singko. Talagang literal na oblong na, kaya nahuhugot ito, natatanggal, mga singko, dahil kasya na yung paa. Kahit matanda nga ito, eh, pwede nang gawing bata dahil napapalitan. Pwede na lang hilain to, mga singko. Tapos yung iba nilalagyan ng ano, pagkarera, tatanggalin. Nasa kanila yung code, mga singko, pero wala yung ibon. Napakagaling ng mga gumagawa ng ganyan. Yun na tinatawag nila magician, mga singko. <laughs> Ito, tawa nga kami ni paring Mac dahil nakita namin doon, napunta namin binagsak na, mga singko. Ganyan siya, oh, yun, oh, oblong na oblong, ang lupit. Mga ano yan, pinagbabawal na technique to, mga singko. Oblong na lang yung kanyang leg band, wala na yung lalagyanan ng sensor. Bali, ito yung ganito, ganitong ganito, mga singko, yung mga nagba-viral ngayon dahil nga naaalis nila yung singsing. Tapos, hawak na nila yung code, mga singko. Hindi na nila kailangang pauwiin yung ibon. Kaso, napaka ano naman nun, mga singko, wala yung ibon sa'yo, pero champion ka. O kaya, panalo ka lang puling, di ba? <laughs> Mga singko, meron tayong isang nakita. Ang lupit dito.
Ayan o, ayan. Bali ginagawa nila, nilalagyan nga naman nila ng clip ring para may stopper yung leg band para hindi naman mahulog. Ayun o. Dahil nga butas yun, kasyang-kasya na sa paa. Madaling tanggalin. So ayan, ito na kayo ibon o. Pwede kayo mag-champion dito na walang ibon, mga <laughs> The Magician ang tawag doon. Ayun o. Lupit. Hari ng bungad, oh. <laughs> Ayun o. Galing o. Layo.